Sinasabi sa Awit 104:13-14, "Magmula sa kalangitan, mga bundok ay nadilig. Ibinuhos ang pagpapala't lumaganap sa daigdig. Tumubo ang mga damong pagkain ng mga baka, nagkaroon ng halamang masaganang namumunga. Ano pa't ang mga tao'y may pagkain nakukuha." Napakapalad natin na tayo mga anak ng Diyos. Tayo binigyan niya ng kinakailangan natin para tayo mabuhay dito sa lupang ibabaw. Itong mga nakikita natin na kalikasan ay binigay niya para sa atin para tayo mamuhay. Mamuhay ng masagana. Yun nga lang, nagkakataon na hindi naiingatan dahil sa ibang uri ng paggamit. Harinaway maging aral sa atin yung mga nangyari sa atin ng mga nakaraan na tayo ay dapat na mag-ingat sa ating mga likas na kayamanan. At ito ay maging kayamanan ng ating mga anak at mga anak ng ating mga anak. Tayo mga anak ng Diyos, binigyan niya tayo ng kailangan natin. Sinasabi sa Galatia 4:7, "Ginawa na kayo ng Diyos na mga anak at hindi na mga alipin. At kung gayon, kayo'y mga tagapagmana niya." Etong mga nakikita natin ang ibinigay ng ating Panginoon sa atin lahat dahil tayo ay kanyang mga anak. Kung tinanggap natin si Jesucristo na ating tagapagligtas at Panginoon, tayo nakasama na sa kanyang pamilya. At tayo'y nag-e-enjoy ng ganitong buhay, ang buhay na sagana. Kung ang mga ibon, ang mga hayop, ay binibiyayaan niya, ano pa kaya tayo mga tao? Kaya tandaan natin, ang lahat ng ito'y para sa atin, tayo mga anak ng Diyos.